Hello, good morning. So for today's video mga idol, magkuha lang tayo ng gatas ng baka. So today mga idol, milking na naman tayo. Kuha naman tayo ng gatas ng baka. Ito lang muna yung lagayan natin kasi yung gatas natin kinukuha is for animal consumption lang din. Kaya pwede lang ganito ang lagyan natin. Pero pag para sa tao na yung gatas natin, punta sa planta, eh, kailangan yung stainless talaga yung lalagyan, hindi yung ganito. So today, kasi it's already 8 o'clock. So time na na magkuha na tayo ng gatas sa baka natin. So kailangan natin pakainin siya para hindi magalaw. So ganito lang mga idol. Unang-una mga idol, dapat yung teats ng baka natin, pinupunasan natin to tapos nilagyan ng betadine. Eh, para lang sa ano natin, sa animal consumption, so hindi na natin lagyan ng betadine. Pagkatapos lagyan natin kasi para hindi ma-infection yung nips niya. Pagkatapos na natin lagyan. So start na tayo mga idol. Ganyan talaga pag unang kuha yung paa niya, gagalaw talaga yan. So dahan-dahan lang, hindi natin pwedeng pagsabayin yung teats niya na pigain kasi gagalaw talaga. Dahan-dahan lang. Pag ganitong style na hindi siya nakaipit. Pero kung nakaipit siya mga idol, dapat dalawang teats na sa pagsabay natin sa pagpiga para mabilis. Pero ngayon, relax lang tayo kasi maaga pa naman. Hindi pa tayo naghahabol sa oras. Eh, sakto maaga tayo nagising. Tapos pagkagising, kape, tapos punta na sa farm. So, bale, magpo-4 months na itong kinukunan ko ng gatas. Kinukuhanan ko ng gatas. So, medyo nakabenta na tayo. Yung bininta, kita natin sa gatas, yun din yung ginagamit natin pambigay ng feed sa supply sa baka natin. Kasi kailangan din.
Sa mga nagtatanong kung makabawi ba, oo. Pag isa lang yung baka mo, sakto lang. Kasi na sa pagkain nila. Bili natin ng mga feeds nila. Pero pag lahat, kunwari lima yung baka mo, pag lahat, nagagatas ka na, kikita ka talaga. Basta paniguraduhin mo lang na yung gatas mo ay quality. Kailangan mo talaga, no, yung malinis na pagkaproseso. Hindi yung madumi. Kailangan linisan mo yung baka kasi lalo na pag human consumption na, eh, hindi dapat madumi yung mga gatas natin. Dapat malinis kasi mahirap na makontaminate yung gatas, tapos yung kadalasan pa naman ang inom yung mga bata sa school, yung ginagamit ito sa pag-feeding sa mga malnourished na bata. So kailangan malinis. So ganito lang mga idol. Hindi na yan siya magalaw pag ano. Siyempre sa start na pagpiga natin, simula sa pagpiga natin, medyo masakit yan sa teats. Para mabigla sila ba. So dahan-dahan lang. Ayan. Diba? Minsan yung baka natin, hindi nila i-release lahat yung gatas nila. Pinipigilan nila. Kaya dahan-dahan lang tayo para lahat ilabas nila. Pag kunyari ganyan, i-stop ko siya. Yan, ibigay na yan nila. Ayan mo, ito, piniga ko na to, pero meron pa oh. Kasi pinipigilan niya kanina. Oo, oo, yung paa, oh. Ba? Dahan-dahan lang. Dapat mabilis ka rin kasi pag hindi mo mabantayan yung paa niya, ay po, pasok talaga sa timba. Dapat mabilis ka talaga. Alisto, alisto dapat. Ayan. Medyo konti lang yung gatas na makuha natin ngayong umaga kasi kahapon naubusan ako ng feeds. Hindi ko nabigyan. Medyo konti lang talaga yung gatas ngayon.
Unang-una, kailangan masipag ka talaga sa pagdidairy. Kasi pagod talaga. Lalo na pag tagtuyot, hirap sa pagkain, wala kang mga stock, hirap talaga. Ayan, may bisita tayo mga idol. Pupunta yung bisita natin dito kasi nag-check yata to sa mga baka natin. So ito yung anak ng kinukuha natin ng gatas mga idol. 3 months na siya. So ngayon mga kadiri, kailangan natin salain yung gatas na nakuha natin sa ating baka. Para naman malinis. Ginamitan natin siya ng HDPE bottle na mabibili to sa Shopee. And kailangan malaki yung bunganga para malinisan mo ng maayos. Yan. So ngayon, salain na natin mga idol. Nakuha natin gatas ngayon is almost 5 liters umaga. Mamayang hapon mayroon pang 3 liters. So, bali 8 liters isang araw sa isang baka. Kapag liba yung baka mo, so 8 times 5, 40. So, 40 liters times 40 pesos. So, magkano na yon? 4 times 4, 16. Yan. So, ito, punuin natin to kasi ito yung order na ipainom sa mga kanding na namatayan ng nanay. So, bale lagay nito is 2.5 liters yung sagad sa puno. Yung sagad, punuin natin sagad. Abot ng 2.5 liters. Saglit lang. Ayan. Kailangan natin punuin. So, mayroon pang 1 liter tira. Ayan.
So, kailangan natin itong mabinta natin sa mga nag-order para hindi na makontaminate. Kailangan before darating yung 2 hours, before 2 hours, natin to sa nalagay na, napalamig na natin to para hindi ma-contaminate. So, yun lang mga idol. Happy farming and God bless.